Kabado at samot-sari ang pumapasok sa aking isipan. Isa na doon ang takot na baka magising si Tito Miguel. Kahit alam ko sa aking sarili na lasing siya. At ako pa mismo ang naghatid sa kwarto nila ni Tita Angel. Ang ilan sa aking mga tito at tita at iba pang relatives na sa living room lamang nakahiga. Naabot tanaw ko mismo mula sa aking kinauupuan habang si Tita Angel ay halos mabulunan.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan.
Pangalanan mo na lang akong Robert ng Laguna. Pero ayon sa aking magulang ay tubong Pampanga ang aming pamilya. 33 years old, single but not available. Nagpaplano na din ang lumagay sa sinasabi ng karamihan na tahimik na buhay. At makasama ng pangmatagalan, ang babae na itago na lang natin sa pangalang Jaira na aking kasalukuyang kasintahan. At may relasyon kaming umabot na rin ng 4 na taon at syempre, going strong sa kabila ng mga pagsubok na dumating sa aming pag-iibigan. Mga hindi pagkakasundo na nilulutas namin ng magkasama at mahinahon na pag-uusap at hindi malilimutang sandali na matapos ang magpapawis ay sasabihin sa isa't isang I love you babe, you're the best. Hindi sa pagmamalinis at paninira. Mula sa aking tinubuang pamilya ay nabibilang ang aking angkan na para sa akin ay mahirap ipagmalaki sa aking mga naging kakilala habang ako ay nabubuhay. Mula nang ako ay isilang, magkaisip, mag-aral, at hikahos na makatapos ng 2 taon sa college. Dahil nag-working student ako hanggang makatapos at magkaroon ng trabaho. Isa ang aking mga magulang sa hindi kayang magtago ng problema sa amin na kanilang mga anak, kahit sa aming mga kapitbahay, dahil sa walang pakundangan nilang pagtatalo, narinig at umaabot hanggang sa aming kapitbahay. Laman ng inuman, sugalan at kung ano-ano pang pagtitipon sa aming lugar at kahit sa gulo, madalas present ang aking mga magulang. Hindi ko nga maisip na pwede pala ang ganon. At si Papa na kung ilang ulit na ring na-ospital. Bagay na hindi na nakakapagtaka dahil ang aming lolo ay sumakabilang buhay matapos ang sunod-sunod na 3 araw na pag-iinom. Natagpuan na lang raw iyon sa pinyahan at hindi na makausap. At ang isa sa aking tito naman ay nasangkot sa basag ulo at ayun, minalas, hinatid ng nakaaway sa kabilang buhay.
Sa totoo lang ay kilala ang aming pamilya sa lugar namin. Pero hindi dahil sa mabuting gawa. Yun ay dahil sa gulong dulot sa tuwing magkakasama-sama sa inuman. 13 ba naman silang magkakapatid at 7 doon ay lalaki at panganay si Papa. Asahan nyo na, basta may gulo, matik, nandoon si Tito. Kaya ang bardagulan ay wala na lamang sa akin dahil sa dalas kong makakita noon sa bahay ni na Lola. Mapapiesta, birthday, Pasko o kahit bagong taon. Basta may alak, sila-sila nag-uupakan. Walang pinipiling lugar at pagkakataon. Maging ako ay ilang ulit na ring inisip na umalis sa amin. Simula ng aking mapagtanto na, hindi malayong kung ano ang buhay namin, ay habang buhay kong dadalahin at mararanasan at ayaw ko ng gunoong klase ng pamumuhay. Walang katahimikan. At kung wala akong babaguhin ay iyon na talaga ang aking magiging kinabukasan. Dahil wala naman akong aasahan at pakiramdam ko ay katulong ang tingin sa aming magkapatid na naging dahilan kung bakit mas pinili ni ate ang mag-asawa ng maaga dahil napapagod na raw siya at hindi na kayang magtiis pa. At relate ako sa kantang Estudyante Blues. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, at ako ang laging may kasalanan. But still, magulang ko sila. At ayon sa Biblia, dapat mahalin at igalang ang magulang. Naisip ko rin kasi na baka naman malasin ako kung sakaling magiging suwail akong anak. Kaya sinikap kong maging mabuting anak kahit mahirap at nakakapagod. High school ako nang unang magkaroon ng jowa. Schoolmate ko siya at may layong isang sakay mula sa bahay kung saan ako nakatira. At kung ano ang pamumuhay meron ako, ay halos hindi kami nagkakalayo. Ang dahilan kung bakit nagagawa namin ang magkita, ano ang oras namin gustuhin at nakakauwi ng bahay, anumang oras na gustuhin. Yun nga lang ay kaliwat kanan ang sermon, napasok sa tenga, labas sa kabila. Tulad ko na batang edad ay natuto na rin siyang kumayod para magkaroon ng ekstra na pera at mabili ang ilang bagay na gusto. Itago na lang natin sa pangalang Josephine, ang unang babae na nagpatayo at nagpatibok ng aking puso. At ang kanyang pinagkakakitaan noong high school ay ang pagtitindera sa palengke pag-araw ng Sabado at Linggo, at kung minsan naman kapag wala kaming pasok. Na siya naming nagiging oras para magbanding, bumuo ng memorable na sandali ay ang pag-out niya sa trabaho. Si Josephine rin ang unang babae na nagparanas sa akin ng buhay langit. Karton lang, sapat na.
At iyon ay hindi naging madali para sa akin dahil ako lang naman ang nakauna. Easy to get kung titingnan at iisipin dahil sa klase ng pamumuhay. Pero wag ka, dahil kahit papano butas ng media na water pipe ang aking dinaanan para lang siya ay aking makumbinsi na ipagkatiwala sa akin ang kanyang nag-iisang talaba sa gitna ng lukot-lukot na talahib at hahanap-hanapin mo talaga sa oras na iyong masubukan. Dahil simula ng aming maumpisan, ay parang hindi na namin kaya ang maghiwalay at umuwi sa kanya-kanya naming tahanan nang hindi nakakaisa. Kung minsan nga ay natatawa na lang ako pag aking naaalala yung mga oras na nauudlot kami dahil sa kakulangan ng pwesto. Sa kagustuhang makaisa bago umuwi ay kung saan-saan na lang makatapos lang. Na para sa akin, kasalanan man ay isa sa parte ng aking buhay na magandang kwento at hindi malilimutan. At kung paano kami nagkahiwalay sa gitna ng matiwasay naming tiyampoyan. Nagdalang tao siya pero ayon kay Josephine, hindi raw ako ang ama. Ako naman ay hindi na naghabol dahil alam ko sa aking sarili na hindi pa ako ready. Kabado nga ako noong ipinagtapat niya sa akin. At marahil hindi ko pa oras ang maging tatay ng mga panahon na iyon. Noong makagraduate ako ng high school, ang plano ko ay tumigil na ng pag-aaral at mag full time sa kung ano ang aking pinagkakakitaan sa palengke. Pero ang ilan sa nakakakilala sa akin ay nagsabing iba kung meron akong natapos sa college kahit 2 taon. At ang isa pa sa kanila ay nag-alok ng suporta basta sa kanya ako direktang maghahanap buhay. Ang dahilan kung bakit nakatapos ako ng 2 taon sa college na talagang hikahos at hirap. Hindi naman ako nahirapang makakuha ng trabaho bilang mechanic. Yun nga lang, noong maisip ko ang mag-ibang bansa, ay nag-iba ako ng linya at pinili ko ang maging welder dahil malaki raw ang sahod at in demand pa sa ibang bansa. At syempre, ang magulang ay magulang. Hindi ko sila pwedeng kalimutan. At ang pamilyang malaki ang naiambag kung bakit nakatapos ako ng college at mas lumawak ang aking pananaw sa buhay. At ang aking nag-iisang kapatid na maagang sumuko at nag-asawa. Hindi ko naman siya masisi. Eh ako lalaki at pangarap ko ang magtayo ng pamilyang iba sa kung ano ang aking kinamulatan at kinalakihan.
Habang ako ay nasa ibang bansa, maraming balita ang dumarating sa akin at iyon ay mula sa aking magulang na para bang bigla akong naging paborito at syempre mula sa aking kapatid. At ang isa sa malaking balita na aking natanggap ay ang pag-asenso ni na Tito Miguel at Tita Angel dahil di umano'y kinapitan ng swerte. Manalo sa iba't ibang klase ng sugal kasama ang isang di umano ay malamansyon daw na bahay. Makapagpatayo ng dalawang negosyo, bigasan at grocery store sa lugar namin na naging daan din upang ang ilan sa aking mga tambay na kamag-anak ay magkaroon ng trabaho. Pero sa kabila ng di umano'y swerte na dumating sa mag-asawa ay ang madalas naman raw nilang pagtatalo. Hindi magkasundo at ang isang dahilan ay ang hindi nila pagkakaroon ng anak sa loob ng 11 years na pagsasamang legal. 4 na buwan bago sumapit ang Kapaskuhan at bagong taon, maswerteng pinayagan ako ng aking boss na magbakasyon muna at umuwi ng Pinas. At sa 5 taon ko sa ibang bansa, sa unang pagkakataon ay nakita ko ang sinasabing pag-asenso ni na Tito Miguel na pang-anim mula kay Papa. At doon mismo sa kanilang malamansyon na pamamahay ay may isang pangyayaring mahirap paniwalaan at hindi ko inaasahan. Pangyayaring para sa marami ay imposible, pero ang ilan ay pinangarap din at ito ay sa pagitan namin ni Tita Angel na simulat sapul ng maging asawa ni Tito Miguel ay gwapong-gwapo sa akin at laging bukang bibig na sa kanyang pagbubuntis raw ay sa akin niya ipaglilihi para siguradong pak na pak at may say ang kanilang magiging panganay, babae man o lalaki. Hindi pa man sumasapit ang Kapaskuhan at bagong taon, madalas ang inuman kina Tito Miguel na ayon kay Mama, hindi na raw bago ang ganoong senaryo. Mas mainam na raw iyon kesa kung saan-saan sila napunta at baka mapaaway pa. Ako naman ay talagang kilala sa aming pamilya na hindi nagiinom at sa aking paglaki at pagiging ganap na tao, nakuha ko ang respeto at pag sinabi kong ayoko ay walang nagpupumilit. At noong dumaan nga ang Kapaskuhan ay hindi lang pagkain, palaro at ingay ang pumaloob sa pamamahay ni Tito Miguel. Bumaha ng inumin na ang karamihan ay tablado para sa akin. At tulad ng dati, nahaluan ng konting hindi pagkakasundo at konting labasan ng sama ng loob at pangangalat ng ilang kagamitan na nauwi sa kailangan ng palitan.
At eto na nga, nang maulit ang kasiyahan sa pagsapit naman ng bagong taon. Matapos ang pagpapalit ng taon at pagpasok ng bagong buwan at taon. Ilang oras matapos ang salo-salo at pag-aabutan ng regalo. Sa pagsisipagtulugan ng halos lahat dahil na rin sa pagod at ang iba naman ay sana inom. Habang ako at si Tita Angel ay nag-uusap sa kusina. Hindi ko alam kung anong klaseng espiritu ang pumasok sa kanyang kokote at kasunod ng sinabi niyang eto na lang ang aking regalo na siyang gumulat sa akin dahil sa kanyang pagluhod na para bang isang matapat na mananampalataya. Napalingon ako sa aking paligid, kabado at palingon-lingon sa pag-iisip na baka may magising at makakita sa ginagawang pagsamba ni Tita Angel. Kakaiba man sa pakiramdam at para sa akin ay best of the best na regalong aking natanggap ng taon na iyon. Na lalo pang para sa akin ay naging komplikado nang matapos ang masinsinang pagrorosaryo ni Tita Angel ay isunod naman niya ang pangangabayo sa kalaliman ng gabi. Wala na akong nagawa kundi ang maging lookout habang pinipigilan ang pabugso-bugsong ingay. Mabuti na lang at meron pang ilan sa kapitbahay ang talagang pasaway at nagawa pang magkaladkad ng lata sa kalsada na siyang aming naging cover sa ingay na dulot ng hiya, tigidig-tigidig ni Tita Angel. At para bang tilang walang nangyari nang sumambulat ang kapwa namin pagpupunyagi, at ako naman ay mas piniling umuwi na lang sa bahay at doon na magpaumaga. Ayos din, at maging ako na nakaranas ng himala. Himala ng kabulastugan ay hirap maniwala na pwede pala yun. At sa bawat istoryang aking maririnig na si ganito ay nakuha ni ganiri. Ang nasasabi ko na lang sa aking isip ay hindi imposible. Sa ngayon ay nagpaplano na rin ako at ang aking long-time jowa na si Jaira, na katulad ko ay isa ring OFW, ang lumagay na sa tahimik na buhay. Ang sabi, na para sa akin ay ewan ko ba kung tahimik nga. 33 years old na ako at ang aking kasintahan naman ay 31 years old. At kapwa namin hangad ang maibigay sa aming mga magiging supling ang maganda at maayos na pamumuhay. At sa iyo na nakaabot hanggang dito sa last part ng aking kwento, na para sa akin ay ang tunay na umpisa ng aking kwento. Hangad ko rin ang ikaw ay makamit ang kung anuman ang iyong pangarap sa buhay.